Ako po si Malu, midwife po ng uh, Paombong. Uh, si Doc Sar po, nakasama po namin ng medical mission sa Paombong, uh, halos taon-taon po. Siguro po mga bago magpandemya po yon, mga twenty sixteen, uh, yun po, nakasama po namin siya doon sa Paombong. Mga libre pong operasyon, yung mga libreng tuli, cautery, yung po mga mayroong minor uh, operation, mga bukol. Yun po ang ginagawa po niya doon sa Paombong nung mga bago po magpandemya. Basta po ang pagkatanda ko po ay twenty sixteen po yun, na hanggang ilang taon, taon-taon po bumabalik po siya sa amin sa Paombong.
Ah, at ah, ibig sabihin po, noon pa man ay tumutulong na siya at pumupunta sa mga ibang lugar gaya ng Paombong.
Opo, ma, opo. Si Doc po, eh, ano po yun, taon-taon po. Uh, na-stop na po mula nung nagpandemya po, na-stop po siya yung pagpunta sa Paombong. Pero ano po, mapakarami po niyang natutulungan kahit po yung mga kasamahan ko na o-opera po niya ng mga libre po. Libre po ang operasyon doon sa Paombong.
Eh buti po nandito kayo ngayon.
Ay, yung pong kapatid ko, nagpa-schedule po siya ng opera, uh, yung pong kakatapos lang na operahan. Eh, sabi ko po sa kanya, may page po si Doc, nakikita ko po sa ano, meron pa nga po ako mga i-refer dito ng mga pasyente. Tapos yung isang pasyente ko po na opera po siya dito last, siguro po June or July, yung meron po sa kamay. Dito ko po siya pinapunta.
Hmm.
Opo. Kasi nga po nakikita ko po yung page ni Doc. Kaya ano, sabi ko, ay kilala ko si Doc, nakasama ko uh, ano, sa medical mission.